At syempre pa, hindi pwedeng ma-miss yung watching the sunset. Kasi alam nyo, gustong-gusto talaga namin manood ng sunset. There are verses in the Bible in Psalm one thirteen three, sabi dito, from the rising of the sun to the place where it sets, the name of the Lord is to be praised. Oh, so pupurihin natin ang Diyos mula umaga at pati paglubog ng araw. At may isa pa, sabi dito sa Ephesians four twenty-six, in your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you're angry. So, sa akin, nag-speak ito dahil pag ako'y nagagalit, I need to deal it, or anger, na pinaprioritize ko talaga. I need to be quick dealing the anger kasi pag hindi, bitterness o paghihinganti yung magiging attitude ko, nagiging dahilan para magkasala ako sa isip at sa mga gawa. Ang galit kasi pwedeng makatulong sa ating emosyon kasi God created us with emotion. Pero sinasabi naman na hindi tayo magkakasala. Pwede tayong magalit pero hindi tayo dapat magkasala. Kaya kailangan nating i-handle ng maayos, merong pag-iingat para maiwasan kaagad ang magkasala. Kailangan nating umiyak sa Diyos at sabihin na galit tayo. He can handle it at nakakatulong ito sa atin, yung nagsusumbong tayo sa Kanya at magiging honest tayo sa feeling natin. Sigurado ako, naiibsan yung galit at He will heal us sa, sa sakit na naranasan natin. So ito yung nakikita ko pagka ako'y nagagalit, talagang sinusumbong ko sa Diyos and I will pour out myself to Him kahit hirap na hirap ako. He is the only one can heal our pain emotionally. Kaya pag galit tayo, huwag nating hayaan na lumubog ang araw na galit na galit pa rin tayo kasi lugi tayo. At hindi lang yan, kasi yan yung utos ng Diyos sa atin. Kasi pag ginawa natin yan, nakakabuti sa ating emosyon. At kakatulog tayo ng maayos. Magiging healthy tayo. It's good to really, huwag nating hayaan na paumagahin natin yung galit natin. Kasi ano, every day is a new day at hindi na natin dapat inaalala. Masakit pero we cannot do this ng sa sarili nating lakas. Pero sa tulong ng Diyos at sa tulong ng Holy Spirit, makikita natin na tutulungan niya tayo at hindi natin alam na nawala na yung sakit. And He will heal us. So our God is really good. Kaya tandaan po, pwede naman po tayo magalit pero hindi tayo dapat magkasala. At pangalawa, pag tayo nagalit, huwag na nating patagalin pa at huwag hayaang lumubog ang araw sa ating galit. God bless everyone and thanks for watching.